Good morning ulit mga mi. Good morning, good evening, san man kayong lupalop nasaan, no? <laughs> Di ba ganon? So, today, marami kasi ako naririnig ng mga nanay na sinasabi na ako, ang mahal-mahal ng isda, mas mahal pa sa gulay, mas mahal pa sa baboy, mas mahal pa sa manok. So, related ba kayo mga mi? So, today, i-share ko sa inyo, naglibot-libot kasi ako sa SM Supermarket. Gusto kong i-share sa inyo yung presyo ng isda at seafood. At grabe, grabe talaga sa Pilipinas. Sa tingin ko, ang hirap-hirap talaga mabuhay. Alam nyo before, nasabi ko sa sarili ko, pagka kumita lang ako ng 1,000 a day, okay na ako eh. Makakaraos na ako, medyo maayos na yung buhay ko ba kasi 1,000 a day. Pero ang totoo pala mga mi, hindi. Kahit kumita ako ng more than 1,000 a day, kulang pa rin. Samantalang may isang anak lang ako. Tapos paano na yung ibang maraming anak, di ba? Ang hirap makasurvive. So, sa ikot-ikot ko sa SM, nakita ko yung mga presyo. Hindi ganun ka ayos yung sobrang video ko kasi pasimple lang tayo mag-video dahil nga may mga guard na nakabantay para hindi lang tayo mahalata. So, ipapakita ko sa inyo kung gaano ang presyo ng mga isda. Kung mahal sa palengke, mas mahal po sa mga SM supermarket. So, eto na po. At sabihin nyo na, kaya pala angal ng angal yung mga nanay natin, yung mga nagbabudget sa bahay kasi grabe talaga. So, watch nyo po yung
Magkano hipon?
Pakita. Hindi natin na tayo ng
Okay lang yan, buti nga na ano niya eh. Nasaksihan niya eh. At least hindi natin natapon, di ba?
Okay na yung nag-e-effort tayo.
Ay, ito yung hipon. 499. May marinated na rin.
Bigyan mo nga ako niyan. Ah, ito magkano 'to? Ah, naka times 5 lang.
Oo, naka times 5.
Magkano 'yan?
15 ang isa, 4, bali 7.
Tapa. Ay, meron na nito. Tapos 15 pesos.
Okay.
So mga mi, yan na. Nakita nyo kung gaano kamahal yung mga seafoods at saka mga fish talaga kung magkano. Grabe ang mamahal, di ba? Paano ka pa makakasurvive? Talagang sabi nga nila, yung mga karamihan kasi sa mga customer namin na mga galing ibang bansa, sabi nila talaga, yung nagbabakasyon lang sila dito ng isang buwan, parang tubig daw talaga yung pera dito. Sandali lang, di pa sila nakakarating sa papasyalan nila, nakakailang libo na sila sa gasolina. Kaya grabe, grabe talaga yung pera dito sa Pilipinas. Yung ang liit-liit ng income mo, ang laki-laki ng dapat mong gastusin sa araw-araw. So, nakita niyo kung gaano kamahal ang mga food, lalo na sa gasolina. So, na-share ko lang sa inyo, update lang to bilang mga mami at mga negosyante na sobrang apektado sa mga bilihin sa atin sa araw-araw. So, wag na kayong magtaka at wag na kayong magalit sa nanay niyo kung nagbubunga nga sila na ang mahal ng mga ulam, mahal mga bilihin. So, sabihin niyo na lang sa nanay niyo, hayaan mo na sa susunod, makakaraos din tayo. Huwag niyo na silang kontrahin o ano, kasi nga sigurado, kahit kayo nasa lagay nila, hirap na hirap talaga rin kayo mag-budget. So, yun lang mga mi. Salamat sa pagpunta sa channel ko at salamat din sa pagbisita. Please like, share, and subscribe naman po para updated kayo sa mga susunod nating video. At sa susunod, i-share ko naman sa inyo yung mga maliliit na negosyo na talagang kumikita naman kahit ganun lang ka simple yung negosyo nila, tulad ng sinimulan natin na noong unang mga video ko. So, maraming maraming salamat. Goodbye and God bless to everyone.